Grabe. Kana, inside. Outside. Sabay ng lipad. Oh, galaka. Oh, galaka. Hoy! Malaka!
Race line, motorcycle oil.
Here we go. Final hit mga idol para sa atong sixty-five c c category.
The fully synthetic motorcycle oil. Concept by ta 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 ta
Ayun. Ayun. Grabe.
Gentle Career.
Wow, grabe Gentle Career mga idol.
Nagsunod John John Topic. Oh, Gentle Career, John John Topic.
Wow, gidobol. Woohoo.
Oh, nagsunod kay Sinao. Nagsunod.
All shot. Grabe all shot mga idol. Gentle Career. Tapik ikadua.
Gentle Career. Oh, from Davao de Oro, the Golden Boy.
Diyan si seven seven two. Manong Abada, ikaw pat lang. Bak, baka na yan duha to, ana. Grabe.
Okay, final call, Pro Open.
Wow, leading yapon.
Nanata sa Pro Open Class may gala, Gentle Career, Humahabol, John John Topic.
Wow, sobrang lakas mga idol. Gentle Career mga idol versus Kyle, Kyle Tapik or Tapik mga idol.
Outside, John John Topic, inside Career. Pagbaba.
Ayun, Manong Abada na to ikatulo. Ikaupat. Uy, kay Sinlaw man siguro to.
Allah, kakuyaw ba ta?
Wow, nitira mga idol si Manong Abada og double.
Last call, Pro Open Class.
Kay Sinlaw, grabe, ikaupat kay Sinlaw.
Last
Aba. Grabe. Hala ka. Ayun. Malapit na mga idol. Agoy, amping-amping. Bakbakanay pa rin. Yun. So, Manong Abada, ikatulo. Bakbakanay pa rin ang dalawa, oh. Ayun. Hala ka. Malapit na.
Last call, Pro Open Class.
Grabe. Dikita ng laban, dikita ng laban.
Oh, laka, grabe.
Police synthetic motorcycle oil, race line.
Ayun. Grabe, inside, outside. Grabe. Grabe nga mga sixty-five mga idol. Ayun. Double. Ayun. Bakbakanay po din dapita mga idol. Ayun, hala ka, nisulod mga idol. Pumasok si De La Cruz. Kay Sinlao, ikaw pat. Number seven seven two. Ayun. Bakbakanay pa rin ang dalawa, oh. Grabe. Grabe, ilog sila mga idol. Ilog sa first position. So sa first hit ni mga, mga idol, nakuha ni Tapik si kinsa ning daw na. Si Gentle Claire. So daog ani sa first hit si Tapik. So last lap. Ayun, grabe. Bar to bar. Inside. Outside. Grabe. Woohoo. Grabe. Kana, inside. Outside. Sabay ng lipad. Oh, alaka. Oy! Alaka. Woo! Ay ay ka. Mga idol. Ala, giarsa. Woo! Ay ay ka. Ay ay ka. Nakadagan pa mga idol si Gentle Claire. Salamat sa Ginoo. Ang problema mga idol si Tapik. Ay ay ka. Hope okay lang ta mga idol. Oy! Ala ka. Ala ka. Si kinsa to? Si kay medyo pagid mga idol. Tungod kay gikan pa na disgrasya. Ala ka, ni gusto gyapon mo gukod mga idol ni Gentle Claire. Ayon. Ayon, inside. Ala ka. Ala ka, gustong humabol ni Gentle Claire. Ala ka, grabe. Manong Abada nag-champion. Grabe. So salamat sa Ginoo, nakatindog ra mga idol. Pero medyo lipong gyud ang bata. Grabe gyud.
Grabe mga idol. De La Cruz ikadua. Kay Sinlaw ikatulo. Mohan ikaupat.
Okay, final score. Ah, final run na ito, final run.
Sayang na sayang mga idol.
No, final run sa atong ah, Pro Open class.